Ay, sarado yung stoplight. 36 minutes, doon na tayo.
Bakit?
Eh, uminto to.
Nahinto ka?
Wala yung stoplight eh.
Wala nga.
Check to the right ah.
Oo. Kaya pasok ka na.
Oo, eh, pal. Hayaan mo siya. Maunahan din natin yan mamaya.
Una ba ako? Una ka?
Salit-salitan tayo para makakakuha tayo sa camera. Oh.
Euromed, oh.
Ito. Na mga ka-audit, so dyan ako unang nagtrabaho. Pagka graduate ng college, nagtrabaho tayo dyan sa Euromed Laboratories as a quality control inspector. So, tigil siya yung ano, kotseng pula oh, na maangas-angas kanina oh. Kayabang lang din. Akala niya siguro babakbak tayo pagka ano. Huwag ka masyadong lalayo ah, para hindi ka nawawala sa view ng camera. <laughs> Lagi siyang alanganin sa ngayon eh. Nakakarma si Kolokoy eh.
Sarap ng mais, oh.
Matawid matanda. Eto oh, yung Kolokoy.